Ako po'y lubos nagpapasalamat po sa inyo, no? Kung sino man kayo na nagbigay po sa akin ng tubig. Maraming maraming salamat. Eh, what's up mga tol? Magandang tanghali o anumang oras na mapanood tong video na to guys, no? Kasi yan, dito naman po tayo sa area kung saan po hanapin po natin yung sagradong balon po guys, kasi matagal na po akong hindi po nakapunta po dito guys, no? Kaya hanapin po natin ngayon kasi dito sa area na to ay maraming malaking pagbabago po guys. Kaya mahirapan na po tayo matuntun yung sagradong balon po guys. <clears throat> So, yan. Nagpunta po ako dito, no, kasi yun nga, gusto ko pong siguro makakuha ng tubig sa balon. Baka para siguro ito po yung makapanghina po kay Dangos 20, mga kapatid po natin guys, na <clears throat> siguro sinasaniban na po siguro ng demonyo yung isip ng taong yun. Kasi hanggang ngayon guys, hindi pa natin na-rescue po yung pamilya ko po. Kaya sana guys, sa paraan na ito ay maligtas na po natin yung pamilya po natin guys, no, asawa at anak ko. So hindi natin patagalin pa, samahan niyo ako, tara na. So yan po guys, pupunta na po tayo kung saan matatagpuan po yung sagradong balon guys. Dito sa malaking taniman ng saging na to. <clears throat> So tagal din tayo hindi nakabalik dito, no? Mula pa nung nakalaban natin yung mga kulto, si Diego at saka yung kapatid niya si Baidan, no? Na magkapatid po sila guys. Kaya hindi na po tayo nakabalik dito. Kaya siguro kung hindi mo natablan si Dangos ng mga bala, kasi nasubukan na po namin kahapon na palaban po kami kay Dangos 20. Marami pong bala na tumama po sa katawan ni Dangos 20. Kasi marami po kami, no? Anim yata kami nagpunta doon.
Yun. Tinadtad namin ng bala si Dangos 20 guys. Kaya lang tumatawa lang po siya, no? Kasi hindi siya po siya tinatabla ng ano, bala. Baka sa paraan na to ay manghina po yung kapangyarihan niya. Yung ang tawag doon, pakubol. Sana lang po guys, no? Matuntun pa po natin yung ano, tubig sa balon. O, nandito po yan. Kasi sa mga kasama ko rin hunter, parang matagal na rin po na hindi ko sila papunta dito. Dapat tayo ng ano, lagayan ngayon. Sana rin po na walang nagbabantay dito kasi sabi nila may nagbabantay dito. Ano, diwata yata yun o ano. Basta may nagbabantay dito guys sa Sagradong Balon. Pero kung mayroon man nagbabantay dyan, siguro kausapin na lang natin ng matino, maayos na sana bibigyan niya tayo ng ano, tubig. Papanglaban natin kay Dangos guys, para maligtas po yung asawa at anak ko. So wala akong tulog kagabi, no. Doon pa ako sa ano, doon pa ako sa area kung saan po tayo, doon, kung saan nakita natin si Dangos at saka yung mga kasama niya. Siguro nagmamasid po ako para <clears throat> matuntun natin kung saan po nila inilagay yung asawa ko. Pero wala akong nakuhang impormasyon guys. <clears throat> Pero ngayon, ayaw, umuwi po ako, kuha tayo ng tubig sa balon. At tapos siguro mamaya guys, balik na naman po tayo doon sa bundok. Makakuha din tayo ng mga impormasyon doon. Comment lang po kayo, no, kung ito lang bang lugar na Kasi marami pong ano nakapunta dito, maraming nag video po dito guys, no. Siguro kayo, pati na rin kayo, mga supporters po namin, alam na ninyo itong lugar na to. Ayan, comment po kayo kung meron na kayong makikita o ito na ba yung lugar na matagpuan yung mahiwagang balon, sagradong balon. Lakad lang po tayo. Kita nyo naman guys, oh, ang laki ng ano, pagbabago. Pwede. Ay, kung ano na guys, oh, yung tubig. Kaya posible, malapit na po tayo na sa mahiwagang balon o sagradong balon. So susundan lang natin ang agos ng tubig na to hanggat dumating po tayo sa ano, yung tawag doon, so kung saan nagsimula ang tubig na to guys. Baka yun na yung ano, sagradong balon guys.
Kasi pati ako, no, hindi ko na rin po alam kung paano ano natin si Dangos guys. Kasi siguro si Dangos hindi naman siguro lubos na masama, no? Kasi kahit papaano kapatid ko pa rin yun. Hanggat kaya po natin guys na magamot po natin siya kung ano man siya ngayon. Kasi alam kong ginagamit lang po siya ng demonyo guys, no? Demonyong bandido guys. Binigyan po siya ng kapangyarihan na ubod ng sama. Kaya nagaganyan si Dangos. Wala nang kinikilala, no? Wala nang sinasanto. Pero kung sakali na mapatay man natin siya, siguro bahala na po ang Diyos kung ano man yung nagawa natin kasalanan para sa kanya guys. Kasi parang sumusobra na rin po siya, no? Ang dami na niyang pinatay. Meron din po siyang ginahasa. At ngayon yung asawa at anak ko kinuha niya guys. Pero baka sa paraan ng tubig na tubig sa balon, pag maibuhos natin to sa kanya, baka mawala yung bisa ng kapangyarihan, kung ano man yung kapangyarihan niya, no? Na hindi po siya matabla ng mga bala. At bumalik po siya sa normal. Kahit po yung isip na lang niya ang magbago guys, hindi na lang yung uso mga guys, no? <clears throat> Kahit gano'n na yan, permanente na yan, okay na yan. Basta ang importante yung ugali niya at saka pag-iisip. <clears throat> Tuloy po tayo guys. Tingnan mo muna. Ay, lumilipad pala.
Baka yun ang ano, nakita niyo yun ba guys? Dito ko kasi nakita po sa ano, sa area. Kasi sabi nila may mga diwata po dito nagbabantay sa tubig sa balon. Hindi kaya isa din yun na nagbabantay dito. Ang ganda ng kulay ng ibon. Ewan ko lang kung anong klaseng ibon yan. Kung nakita niyo man po yung ibon na yan, paki-comment na lang po kung ano siyang klaseng ibon guys. Basta napakaganda, napakatingkad ng kulay guys. Ay lang lumipad po siya nang hindi pa natin na-zoom yung camera po natin. Ito, parang ito na siguro to. Yung ano, tubig sa balon. Parang lumalakas ng agos oh. So yan oh. Ayan. Nakita ko na guys. Pero hindi lang muna tayo lalapit guys. Baka totoo ay nagbabantay dito. Hindi lang tayo lalapit agad. Ayan, nakita niyo na yan guys oh. Pero sa tingin ko guys, parang malinis na po siya no. Wala na po mga dahon ng saging. Nung di tulad nung dati na napunta po tayo dito. Parang may nag-aalaga na po sa tubig na to. Ayan o, kumukulo-kulo po. Pero baka na magbabantay. Ayan o, malakas ang bulo ko. Lapit na tayo ng konti. Siguro, kausapin na rin po natin kung mayroong nagbabantay dito. Para kukuha po tayo ng tubig sa balon na bukal sa ano, na gusto po nila guys, no, na hindi po sila makakalagalit sa atin guys. Lalapit po tayo ng konti guys. So, malapit na po tayo. Ayan. Isusunod natin ng konti para mas kitang-kita nyo.
So ayan po guys. Oh. Siguro manghingi po tayo ng ano, no? Wala tayong nakitang tao guys. O kahit anong elemento nandito ngayon. Pero siguro dahil hindi natin sila makikita guys, no? Siguro nakikinig lang po sila sa atin. Siguro maintindihan naman na tayo. Magandang tanghali. Tanghali po sa kung sino man ang nandito ngayon na nagbabantay po sa sagradong balon. Ay, gusto ko lang po na humingi ako kahit kunti lang po na tubig nito para panggamot ko po kay Dan Ghost 20 o para manghina po yung kapangyarihan niya ngayon. Hindi natin alam kung saan galing, no? So maawa po kayo, no? Sana intindihin niyo ako at bigyan niyo ako ng tubig para sa pangano ko Dan Ghost, para maligtas ko po yung pamilya ko. So ayan po. Yung tubig parang kumalakulo-kulo. Mas lumalakas yung pagkulo niya guys. Ibig sabihin ng paggalaw ng tubig at pag sobrang kulo ng tubig nito ay pumapayag na po ba kayo? Nakukuha po ako kahit isang litro lang po. Bigyan niyo po ako ng sign na papayag po kayo, no? Na kukuha ko ng tubig. So ayan, oh, mas malakas ang bulok niya. Ayan. Wala. Okay lang po ba? So ayan, oh. Ayan, ayan. Okay. Payag na kayo na kukuha ako dito. Ayan, oh. Parang sumasagot yung ano guys, tubig guys. Oh. Ayan, oh. Sige, maraming salamat po. Kukuha po ako. Kahit hindi kita nakita, salamat po ako sa iyo. Alam ko naman na naririnig mo ako ngayon. Papasalamat po ako sa iyo, no, na hindi mo ako binigo at dinamutan sa tubig na to. Sana makakatulong to sa akin at makapagligtas ng asawa ko.
At anak ko na hawak ngayon ni Dan Gustinti. Maraming maraming salamat po. Sige po, kukuha na po ako. Pwede po ba napapakita po kayo para naman po makita po kayo, makita po kita ng ano, siguro ng malapitan o personal. Pwede rin din po kayo magpakita, no, para makita din ng mga viewers po natin sa nanonood po. Ayaw? Ayaw mo? Ayaw? Parang ayaw guys. Kaya siguro okay na siguro. Ayaw niya magpapakita guys, kaya lalapit na po tayo sa tubig na ito. Kasi dati nung punta ko dito, may komento. Kaya siguro sa ngayon, humihingi naman po tayo ng siguro manghingi naman tayo. Kaya wala siguro ito ngayon. Pero hindi pa tayo nakakalapit, no? Talaga. Okay. Doon sana guys, mas malakas. Pero mahirapan po tayo dyan. Kita niyo yun guys. Oh. So mas maganda po, no, na galing talaga dito sa kumukulo yung makuha po nating tubig. Kaya abangan po natin yung kumukulo guys. Mas maganda sana yung ano, timba. Sige na, bigyan mo ko. Ayan. Ayan. Sige na. Malapit na po kayo dito para makakuha na po akong tubig. Ayan.
Ito po guys. Maraming salamat po sa nagbabantay po nito, no. Ito maputik po yung ano. Pero, so ayan po, no. Yan, tingnan tayo guys. Ayan, parang may ano po, may sinasabi po sila guys. Oh. Okay, ako po ay lubos nagpapasalamat po sa inyo, no? Kung sino man kayo na nagbigay po sa akin ng tubig. Maraming maraming salamat. At ako'y umalis na kasi tanghali na. At siguro mamaya babalik naman po ako kung saan dinala ni Dan Gustinti yung pamilya ko, no? Sana maligtas ko na po yung pamilya ko. Maraming maraming salamat po sa inyo. Paalam mga kaibigan. Bye bye.